Meron lang ako sasabihin mga buddy na importanteng bagay mga buddy. Ayoko rin mangyari sa iba mga buddy, yung ganyang nangyari. Kasi ayoko kasi ng ganyan mga buddy. Medyo real talk ako, medyo hindi ako ano mga buddy, hindi ako nagsasalita ng yung mga sabi ko nga, hindi ako nagsasalita ng mga gusto nyo lang marinig. Eh sa akin mga buddy, real talk ako kung ano yung mga nangyayari mga buddy, kung ano yung mga napupunta sa akin, nararanasan ko, sinishare ko yan sa inyo mga buddy. Oo, mga buddy, mabait tayo sa mabait, pero syempre yung mga umaabuso ba, mga umaabuso, eh hindi naman siguro masama na sawayin natin o hindian natin kung alam natin na mali na yung ginagawa nila. Tapos minsan ginagamit yung, totoo ito mga buddy, ginagamit yung soweird na name, soweird family, member daw sila. Yung parang bang nagpapalakas, papalakas. So, alam naman natin mga buddy na isa ako sa mga nag-aayos sa mga account-account ni Boss Jap, di ba? Yung mga bucana vloggers din, yung mga kaibigan nating nagkakaroon ng problema sa mga account. Yan, kaya medyo nakilala din tayo mga buddy sa technical. Pero mga buddy, never ako na naningil mga buddy, yung nagbigay ng presyo kung sa labor ko lang mga buddy. Tatandaan nyo mga buddy, yung labor ko mga buddy, depende na lang yan mga buddy. Ako talaga, nagsasabi ako niyan, nagsasabi ako ng may bayad kapag yung mga gagamitin nating equipment o mga software ay may bayad talaga. Yung labor ko, yung pag-aayos ko dyan mga buddy, never ako nang hingi. Alam ng mga soweird natin yan, alam ng mga nagpatulong sa atin yan. Kaso nga lang, minsan mga buddy, sa kabaitan natin, di ba, minsan yung iba nang-aabuso. Actually, na-experience ko na ito mga buddy, kaya ayoko na rin maulit pa. Kaso nga lang, may mga sumusubok ulit na umulit. At syempre, hindi naman na tayo pinanganak kahapon at hindi naman na tayo, syempre naranasan na natin dati. So alam ko na kung paano maiwasan at alam ko na yung mga technique nila. So gusto ko lang din ipaalam sa inyo mga buddy para may idea kayo at syempre kung mangyari man sa inyo, eh, and then makaiwas din kayo. Lagi ko inuulit mga buddy, ako bilang nakilala niyo soweird na nag-aayos ng account, never ako naningil mga buddy ng bayad sa inyo. Lagi kong sinasabi mga buddy, before ko gawin yung mga account nyo, tinitignan ko muna kung magagawa natin ng maayos ng walang bayad, walang libre. Minsan yung mga ginagawa nating account na kinakailangan natin ng website, kinakailangan natin ng mga software, yun talaga mga buddy, sinasabi ko kung magkano yung bayad at hindi ko pinipilit mga buddy kasi last na option ko mga buddy yung pagbabayad talaga. Pero karamihan ng mga ginawa natin mga buddy ay ginawa natin ng libre at nakakalusot tayo doon sa hindi pagbabayad. So may mga bagay lang minsan na talagang kinakailangan ng bayad. Actually mga buddy, hindi ko nga yung mga ginagawa ko ng iba, Yung mga ginagawa nating account na iba. Although ako mga buddy, monthly ako nagbabayad sa mga ginagamit kong software mga buddy. Pero yun, hindi ko yun binabawi sa mga ginagawa natin kasi ginagawa nga natin ng libre. Kasi minsan kasi mga buddy, may mga tao na nananamantala. Bakit mga buddy na gusto ko yung magpapaayos sa akin? Sa isang ano yan mga buddy, isang tawag dito, isang rason kung bakit gusto ko na yung mismong nagpapaayos ng account ang gusto kong kumontak sa akin mga buddy. Kaya minsan siguro yung mga nagpapaayos sa atin na nirecommend ni ganito o pinapaayos yung account ni ganito, hindi ko po kayo pinapansin once na nireplyan ko kayo tapos iba na yung mga sinasabi nyo, hindi ko na po kayo nireplyan kasi basta ang sinasabi ko po sa inyo, gusto ko yung may-ari ng account mismo yung kukontak sa akin para magpaayos ng account. So kasi yung mga buddy, na-experience ko na dati yan, napakarami kong ginawan ng ano mga buddy, ng account. Before pa ako pumuntang Bucana mga buddy, talagang gumagawa na ako niyan at merong taong isang nanamantala, ika nga. Kumbaga, buti na nga lang nahuli ko dati mga buddy kasi nga, ang nangyayari pala, kasi ako kasi mga buddy, tiwala ako dati. Kaya nga sabi ko, hindi na nila mauulit yun sa akin ngayon. At hindi na nila ako <laughs> basta-basta pwedeng paikutin mga buddy. Kasi dati mga buddy, makwento ko lang, pumapayag ako ng mga refer-refer, yung pumapayag ako na yung kahit hindi ko makausap yung mismong may-ari. Ayun, kasi ang nangyari kasi mga buddy, merong mga iilang mga tao na lumalapit sa akin na maraming pinapaayos na account. Ngayon, syempre hindi naman ako nagdududa dati mga buddy kasi hindi ko pa nga alam yung mga gawain nila. Eh, tanggap lang ako ng tanggap kung ano yung naayos ko, good. Yung hindi ko maayos, sinasabi ko sa kanila. Actually, marami naman mga buddy na mga account na naayos natin at meron din namang mga account, to be honest, na hindi ko talaga naayos. So, yun yung mga pinagtuunan ko ng pansin, yung mga na-experience ko o na-encounter ko ng mga account na hindi ko naayos before, yun yung mga pinagtuunan ko ng pansin ngayon mga buddy para at least magkaroon ako ng idea kung paano maayos kung makakapag-encounter ako ng susunod na mga ganong mga problem. So, kaya nga nasabi ko, hindi na nila ako basta-basta mapapaikot mga buddy. Kasi dati, tanggap lang ako ng tanggap, kuha lang ako ng kuha ng mga aayusin, pag okay na, go na. Ang problema kasi mga buddy, nung nahuli ko yung mga iilang taong gumagawa ng gano'n na maraming nagbibigay sa akin ng account na para ayusin, nahuli ko mga buddy na yung palang mga pinapaayos nila sa akin, eh naniningil pala sila. Parang nagiging middleman lang sila. Tapos naniningil sila dun sa may-ari ng account na hindi ko alam mga buddy, na wala akong kaalam-alam. So, parang lumalabas tuloy na Parang naningil ako sa kanila mga buddy. Labas, parang nagbayad sila sa akin. Buti nahuli ko mga buddy kasi syempre dumarating naman talaga sa time na magkakaroon ka ng duda. Ika nga mga buddy, di ba? Magkakaroon ka ng duda kung bakit gano'n. So, upon observation mga buddy, tapos nag-investigate tayo konti sa sarili natin, nalaman natin na yung mga nagpapaayos pala sa akin ng account na nagkakaroon ng middleman, yung palang nagpapaayos sa akin ng maraming account mga buddy actually. Parang naano ko nga mga buddy na ano sila eh. Parang isang grupo sila eh. Isang grupo sila na gano'n yung ginagawa eh. Nakamasid siya sa soweird family mga buddy at saka lalo na siguro sa Bucana Vloggers at para aware din yung mga taga Mindanao. So alam kong nakamasid siya kasi lalo ngayon mga buddy na maraming nagkakaroon ng, kasi ako nabiktima ako dati mga buddy nung nag-uumpisa ang Bucana. Para aware din yung mga taga Mindanao just in case mga buddy na magkaroon sila ng problema doon at malapitan nila yung mga taong to or magkaroon ng kumontak sa kanila. Kasi mga buddy, ang ginagawa nila, sila na mismo yung kumukontak doon sa mga tao na may mga problema. May problema ang AdSense kasi syempre as a vlogger mga buddy, di ba? Minsan sa Bucana dati, kung napansin nyo, ay nagkaroon ng problema si, kung binablog ni Boss Jeff, di ba? Ay nagkaroon ng problema si ganito, si ganyan, hindi makasahod. Kunyari lang mga buddy, nagka-problema ng ganito. Ngayon mga buddy, ang nangyari, sila na mismo yung kukontak doon sa mga channel na yon na mag-o-offer ng tulong o mag-o-offer ng serbisyo nila to the end na kukontak lang naman sila sa akin. Tapos kunyari, kilala ko si ganito, baka gusto mong tulungan. Parang ginagawa ng ano, ginagawa ng relasyon para at least magkatugma-tugma. At syempre ako, wala naman akong, hindi sabi ko, hindi naman ako tumitingin sa ganun, eh ginagawa ko mga buddy. Kaso nga lang mga buddy, nahuli ko sila kasi na ang dami ko palang ginawa mga buddy na hindi naman ako naningil sa kanila, na nalaman ko na nagbayad daw sila doon sa kaibigan nila na naggawa ng channel. So nakakalungkot mga buddy, may mga ganun na nangyayari na kung saan tumutulong ka na nga ng libre, tumutulong ka ng bukal sa loob mo, tapos yung iba naman nananamantala. So sa akin naman mga buddy, hindi naman maiwasan yung mga ganun syempre. Kaso nga lang, nakakaawa din kasi yung iba, yung mga nabibiktima nila. At syempre sa part ko din mga buddy, parang nakakasama din ng loob kasi parang nagagamit ba. So ayoko ng ganun, yung mga abusado. At meron na namang nagtatangka kasi mga buddy. May mga nagtatangka na naman na gawin yun. Akala siguro nila nakalimot na ako. So Muli mga buddy, spread nyo lang din mga buddy. Yung, kasi alam na alam natin mga buddy, nagkakaroon ng community ngayon doon sa Mindanao kung saan magkakaroon ng maraming vloggers doon. At malamang na itong mga iilang tao na to na mapagsamantala ay nakamasid sa Mindanao ngayon na maghahanap na naman ng mga mabibiktima. Hindi ko sinasabi na sa akin lang mga buddy, yung mga kaibigan nating soweird na marunong din sa technical, maaaring sila ako ito vlog, sila yung mga nag-aayos sa atin na marurunong kahit papaano, baka sila yung malapitan tapos ganun din yung gawin. So dapat maging aware lang din sila mga buddy. Huwag niyo akong gamitin kasi mga buddy, ginagamit kasi nila ako eh. Ginamit na nila ako dati na naningil pala sila ng bayad doon sa mga ginawa kong account na never naman ako humingi ng bayad sa kanila mga buddy. Para maging aware lang sila. Malaking pera kasi yan mga buddy, yung mga ganyang usapang technical. Kasi easy money para sa kanila. At syempre, akala nila sobrang bait ko mga buddy, pero syempre ako mga buddy, mabait sa mabait, pero may mga bagay kasi na sa tingin kong kaya kong gawin na hindi nila kayang gawin. So kaya syempre, nag-iingat din tayo mga buddy. Ayaw na ayaw ko lang po na gagamit po kayo ng ibang tao o magkakaroon pa kayo ng mga backer, ganyan-ganyan, kilala ko si ganto, kilala ko si ganyan. Ayaw na ayaw ko ng ganun. Kasi ako naman po, kahit sino naman po eh. Tinutulungan po natin hanggang kaya natin. Katulad, hindi lang naman sa soweird family po yung ginagawa natin, kahit Kalingap po, gumagawa po tayo dyan. Sa Kalingap kila Kuya Bal, may mga ginawan po tayo dyan. Kila Makimoto, mga tropang bukid, may mga ginawa po tayo dyan. Eh, magkakaibang ano po, magkakaibang community, pero hindi ko po yan binablog. Hindi ko po yan sinasabi sa mga vlog ko na hindi po tayo nagpapayabangan at nagpapagalingan mga buddy sa technical kumbaga. So sa akin lang po yun. Eh, iba kasi nagpapabayad mga buddy, iba yung term na nagpapabayad sa tumatanggap ng bayad. Ako mga buddy, tumatanggap ako ng bayad. Real talk yun. Pero hindi po ako nagpapabayad yung maniningil sa inyo. Pero kung tatanggap ako kung magbabayad kayo sa akin, kung kusa niyong magbabayad, magbibigay, tatanggapin ko yan kasi galing sa inyo yan eh. Pero yung sasabihin natin na mamimresyo ako, tapos magpapabayad ako, ganito yung bayad, hindi ko po yan ginawa mga buddy. Although, sa mga nagpapaayos sa akin, para lang may idea kayo, gumagamit po ako ng mga software, mga website, kung saan sarili ko pong pera yung binabayad dyan buwan-buwan. May mga software po ako, may mga ginagamit po akong mga equipment, binabayaran ko po yan buwan-buwan. Kasi hindi na po basta-basta ngayon na nakakagawa katulad dati na karamihan kasi ngayon may bayad na talaga. Pero hindi ko yan sinasabi sa mga ginagawa natin kasi nga as a part ng tulong natin sa kanila yon. Alam naman natin yung mga iba na yung iba mamomonetize pa lang, yung iba hindi pa naman sumasahod, diba? So walang point para pabayarin natin sila. Unless na lang siguro kung alam natin yung mga taong yun sumasahod ng malalaki, di ba? Pwede tayo mag-demand, pero never po ako nag-demand. Tandaan niyo po yan, never po ako nag-demand.
ng pagbabayad mga buddy. Sasabihin ko lang kung yung gagamitin nating software may bayad, yun yung sasabihin ko sa inyo, may bayad. Pero yung labor mga buddy ng pag-aayos, hindi po, never po. Kaya sa mga lalapit sa inyo, kunyari may problema si sir, o-offer ng service, tapos sasabihin ganito lang yung ano ko, singil ko dyan. Tapos kukontak lang pala sa iba na gumagawa ng libre, di ba? So nakakasama ng loob yung gano'n na parang nagiging middleman lang sila, tapos sila pa yung kumikita. Yan. Actually mga buddy, alam nyo ba kung yung mga ginagawa namin ni Boss Bidogs, yung talagang naniningil lang kami, napakalaking pera niyan mga buddy. Yung ma-hack na nga lang yung account mo mga buddy, di ba? Maraming mga gumagawa nito mga buddy, mga gumagawa ng account, lalo doon sa mga hack account, yung mga demonetized channel, yung mga hindi na makukuha yung sahod. Libo, libo yung binabayaran dyan mga buddy. Libo. Sa akin nga mga buddy, daang, daang libo nga, hindi sa pagmamayabang mga buddy. Daang libo yung ibang mga ginagawa kong account. To the point na may umaabot pa ng milyon mga buddy. Oh, hindi siguro kayo maniwala. Pero never po tayo nag-demand ng bayad sa kanila. Nagbibigay sila, pero kumbaga based doon sa inayos nating mga account, sa experience ko lang 'to mga buddy malayo sa katotohanan sa figure yung mga binibigay na nila sa akin. Pero doon nagpapasalamat pa rin ako mga buddy, syempre natulungan natin sila. Hindi nga lang sa financial kundi sa technical. Pero kaya nga sinasabi ko sa inyo mga buddy, kung ginawa lang naming negosyo 'to, kung gagawin ko ng negosyo, yung paisa-isa siguro, kahit sabihin mong isa-isang libo yung singil ko, aabot ako ng libo-libo din kada buwan. Sa dami din ng humihingi ng tulong sa atin, pero hindi natin ginagawa yun kasi nga gawa ng parang balik natin sa inyo yun mga buddy at mga kaibigan natin. Pero yun nga, nakakasama ng loob na nagagamit pa tayo sa hindi maganda. May mga ganun na naman na gumagawa ng mga ganung bagay at maaaring hindi lang sa akin yan mga buddy, maaaring sa ibang mga kaibigan natin o sa inyo, pwede silang kumontak. So lalo ngayon mga buddy, ang daming updates, mga paparating na updates na ano talaga eh, hindi siya nagkakataon eh. Napapanahon talaga yung mga modus nila mga buddy, napapanahon. Alam natin may mga community na naman doon sa Mindanao na nabubuo at syempre hindi malayong mangyari na magkaroon ng kahit konting problema doon. Eh syempre yung mga kaibigan natin doon eh hindi pa naman ganun kabihasa at baka nga mangyari din sa kanila, eh kawawa naman sila mga buddy. Hindi ako nag-i-interest sa ganun mga buddy. Sabi ko nga mga buddy, milyon. Milyon yung ginawa kong ano, Hindi sa pagbubuhat ng bangko mga buddy, meron akong ginawang account na milyon yung halaga. Ang gagawin ko na lang, ilalagay ko na lang yung bank account ko doon sa account, sa ano niya, sa account niya para pumasok sa akin yung pera. Pero di ko ginawa mga buddy, hindi ako nasilaw sa ganun. Kasi unang-una mga buddy, hindi ko naman yan pinaghirapan mga buddy. Tsaka ayokong namnamin yung pera na ganun na galing sa hindi ko alam kung saan galing yun, di ba? Kung paano niya in-earn yun, di ba? Humingi lang siya ng tulong sa akin. Pero nagawa ko mga buddy na ayos na ayon. Sa akin, kontento na ako dun sa knowledge tsaka wisdom na pinagkaloob sa akin dito sa YouTube, kahit konting knowledge mga buddy. Pero yung magnanasa ka pa ng malaki, hindi mga buddy. Sabi ko nga, milyonaryo na dapat ako mga buddy ngayon, diba? Isa yun, pero nakaka-proud lang sa sarili kasi mga buddy. Ako mismo, napaproud ako sa sarili ko mga buddy na pag iniisip ko nga minsan mga buddy, eto real talk lang bilang tao mga buddy, kahit sino naman siguro sa inyo, kahit kayo naman siguro kung makaranas ng ganun mga buddy, di ba? Dead money. O, isipin niyo mga buddy yung nangyari sa akin dead money na yun. Kahit kunin ko yung pera niya, wala siyang habol sa akin mga buddy. Kasi kaya kong burahin yun eh. Kaya kong burahin yun. Hindi siya makakahabol sa akin. Kaya kong maglaho yung milyon niya na parang bula na ihipan mo lang, na hindi niya ako mahabol. O, di ba? Kung iba-iba lang siguro yun, nagkaroon na ng interest eh. O, milyonaryo na dapat ako mga buddy, pero hindi ko yun ginawa. Kaya kahit papaano, proud ako sa sarili ko mga buddy, na parang, grabe. Kumbaga marami na akong tinalo, kumbaga marami na pala akong ano, sa pangyayaring yun sa buhay ko mga buddy. Medyo marami na akong, basta hindi ko maipaliwanag mga buddy. Pero hindi ako nagyayabang mga buddy, hindi sa pagyayabang yun. Sinishare ko lang yung na-experience ko mga buddy. Tapos, yung iba, sa 1,000, 2,000, mag-i-interest pa ba ako mga buddy? Pambihirang buhay. Pero alam niyo mga buddy, sa totoo lang, nung ginagawa ko yung account na yun, <clears throat> sinungaling ako mga buddy kung sasabihin kong hindi ako nag-interest talaga. Nagka-interest naman ako mga buddy. Siyempre, sa technical, alam na alam ko yan eh. Alam ko na hindi niya ako mahabol, alam kong mabubura ko, alam kong makukuha ko. Kaso nga lang mga buddy, natakot kasi ako. Hindi ako natakot dun sa tao. Natakot ako sa karma at saka sa Diyos mga buddy. Dun ako natakot talaga. Iniisip ko kasi mga buddy, darating yung time na lahat tayo talaga haharap sa judgment. Kaya anong mukhang ihaharap natin dun mga buddy pag ganun yung ginawa natin, di ba? Although, araw-araw naman tayo nakakagawa ng mali, kaso syempre, ibang usapan na kasi yung pag ganun mga buddy.
Kahit sabihin nilang piso o 1,000 o 1,000,000, pag nagnakaw ka parehas lang, pero iba pa rin yung impact nun mga buddy. Baka yung sa pisong ninakaw mo baka mapatawad ka pa eh, di ba? Baka dun sa 1,000 baka pwedeng mapatawad ka pa eh. Depende sa pangangailangan mo kung bakit ka nagnakaw, di ba? Pero doon sa 1,000,000 na talagang sinadya mo, <laughs> baka doon di ka na mapatawad mga buddy. Diba? May mga kasalanan kasi na sinasadya at saka may mga kasalanan naman na hindi sinasadya pero nagagawa natin. Ayan. So, yun lang naman sa akin mga buddy, shinare ko lang. Hanggang dito na lang mga buddy, maraming maraming salamat at mag-iingat kayo. God bless sa inyong lahat. At hanggang sa muli, sana huwag kayong magsawang sumuporta mga buddy. Thank you, thank you. Maraming maraming salamat sa inyo.